Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. 1458 DZJV.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Time check, it's 1:04 in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Friday afternoon. At ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ayan, ngayong araw po na ito ay September 19, 2025. Uy, Friday na! Happy Friday po sa ating lahat mga kaakibat. Kamusta ba kayo? Nakapag-lunch na ba kayo? Ano ba ang ginagawa ninyo ngayon? At ano nga ba ang naging ulam nyo kanina? Hindi ba? O, di ba ang bilis ng araw? Parang kailan lang kakasimula lamang ng Lunes and then ngayon, Biyernes na, hindi ba? Pagka talaga Biyernes, alam mo yon, parang nakakataas ng energy. Oo, even though kung napapansin nyo, mag-isa na lang ulit tayo dahil nagtapos na ang ating mga OJTs, hindi ba tapos na sila and wala na tayong makakasama ngayon. But that's okay dahil sanay naman tayo sa pagiging mag-isa, <laughs> hindi ba? <laughs> And of course, mga kaakibat, kung may mga nais pa kayong ipabati sa akin ngayong hapon na ito, ay welcome na welcome po yan sa ating istasyon, of course. I-comment-comment nyo lamang yan. May mga nagbe-birthday, nagdadaos ng anniversary, o ano man ang inyong sineselebrate, ay talaga namang i-comment nyo yan sa amin. Huwag kayong mahihiya dahil talaga namang babatiin natin yan maya-maya lamang. And of course, sa mga nakatutok po sa amin online, maraming maraming salamat sa inyong pagtutok, ha? And of course, lagi po kaming live na live Live na live kami araw-araw ha. Simula Lunes hanggang Sabado po. Ayan. Of course, syempre, pagka Monday to Friday, aba, ang ating po programa ay magsisimula ng alas 12 at matatapos ng alas 4 po ng hapon. O kaya naman samahan nyo kami. At syempre, sa pagdating ng Sabado, may mga programa din tayo na kinakailangan nyong abangan. And nandiyan ang Prayer Miracle Healing, nandiyan ang Grace Through Faith na makatutulong sa bawat isa pagdating sa mga relasyon ninyo sa Panginoon. Hindi ba? And of course, mga kaakibat, ha, huwag kayong aalis dyan sa mga nakatutok sa akin online. Uy, magandang magandang hapon. Happy 6,000 viewers. Oo. Baka naninibago kayo kasi wala na si Irvin, wala na si Micah, wala na si Patrick, hindi ba? Ganun talaga. Kaya wag tayong masasanay na lagi tayong may kasama, hindi ba? Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon or sa araw-araw ay may kasama tayo. Anyways, buti na lang, kumbaga sanay tayo na mag-isa, hindi ba? And ano ba napapansin nyo ngayon sa panahon? May bagyo na naman. Oo, parang kakatapos lang na, I think si Mirasol, ay di ba meron tayong bagyo Mirasol, kaya nag-cancel ng pasok ng mga nakaraan. And then ngayon, meron naman tayong bagyo which is si Bagyong Nando. O, hindi ba talaga namang, kumbaga ngayon ano eh, parang natural na lamang, hindi ba sa atin na makaranas ng bagyo. Yung nga lang hindi tayo yung nga lang walang bagyo. Pero nagkaroon ng pagbaha, hindi ba? Kumbaga, ano na lang talaga, nasa pag-a-adapt na lang din natin, sa nakakasanayan na lang din natin, hindi ba? Pero syempre, ayaw naman natin ng mga <laughs> ganitong panahon. And pa-weekend na, ano bang ginagawa pagka-weekend? Hindi ba? Yung iba nagpapahinga, yung iba naglalaba, yung iba naggagala, hindi ba? Sana naman makagala naman this weekend, hindi ba? Kasi syempre, alam mo yon, 5 araw ka nagtatrabaho, kailangan mo naman na ma-recharge ulit yung energy, hindi ba mga kaakibat? At syempre, alam mo yung makagala ka lang ulit, kahit gumastos ka. Oo. <laughs> Gastos na naman, hindi ba? But that's okay, kasi alam mo yun, kumbaga parang, syempre, ang hirap din naman ng araw-araw ka nagwo-work. So, mabago naman yung routine mo, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat ha, nabanggit ko na yung bagyo natin at yun ay si Bagyong Nando. Kinakailangan ng pag-iingat. And I think, hindi ko alam, eh, medyo ano daw tong bagyo na to eh. I think it's malakas siya. Oh, may bali-balita pa nga daw na maaari daw itong maging super typhoon. In Jesus' name, wag naman sana, hindi ba? Kasi ang tutumbukin na to ay ang Central Luzon. Eh tayo nasa Southern Luzon. Ako po, medyo malapit tayo. Nandiyan na naman, asahan na naman daw ang mga pagbaha. Asahan na naman daw. Asahan na naman daw ang mga cancellation ng pasok. Hindi ba? Kumbaga, alam niyo yon, hindi ba kayo nakakapag-isip na parang Every week na lang, oo, every week na lang, merong cancellation ng pasok dahil malakas ang ulan, dahil may bagyo, dahil may ganito, pagka naman walang bagyo o malakas na ulan, nandiyan naman ang mainit, magka-cancel naman ng pasok dahil sa sobrang init, hindi ba? Kumbaga hindi mo na talaga alam, hindi ba? Talaga namang makakasanayan mo na lamang ang mga nangyayari sa atin. Kaya naman kinakailangan, hindi ba, na mabigyan kayo ng mga paalala. Oo, syempre naman, nandito tayo, nandito si Kaakibat, na patuloy na magbibigay sa inyo ng mga paalala, lalong-lalo na ngayon na tagbagyo. At may bagyo po tayo ngayon sa ating Philippine Area Responsibility, hindi ba? At syempre, kaya naman, patungkol po dyan ang mga ibabahagi ko sa inyong paalala. Samahan ninyo ako ha, dahil sa pagbabalik ko po ay ibabahagi ko na sa inyo ang ating bagyo safety tips. Pero bago yan, ano nga ba yung bagyo? Sabi dito, ang bagyo daw ay isang uri ng lagay ng panahon na nagdudulot ng malalakas at mabilis na hangin at pagulan na maaaring maging sanhi ng matitinding pagbaha, daluyong na dagat sa dagat at pagguho ng lupa. Siyempre, sanay naman tayo dyan at alam naman natin ang bansang Pilipinas ay madalas na nakakaranas ng bagyo. At ngayon, nasa letter ano na tayo? Letter N na po tayo. Hindi ba so ibig sabihin napakarami na nagdaan na bagyo? Di ba napakabilis lamang? September na, October, November. So, matatapos na din agad, hindi ba? Hindi ko alam kung ako lang ba yung nakakapansin. Yung September, akala mo hinahabol. Masyado nagmamadali. Ba't naman nagmamadali? Pagka nagmamadali, maaaring masaktan, hindi ba? Kaya huwag tayo magmamadali. Oo, so yung bagyo po ha, ito yung mga nararanasan natin kapag nagkaroon ng bagyo. Syempre, asahan po natin na nagkakaroon ng mga pagbaha, nagkakaroon ng landslide. Hindi ba dyan, I think sa parting Quezon ata, yun sa Quezon, is nagkaroon ng landslide. At dyan din sa may Pagsanjan, Laguna, nagkaroon ng landslide ha. Sa totoo lamang, pag-ulan lang yun, wala pa yung bagyo. Eh paano na kaya pagka may bagyo pa, hindi ba? Kaya naman nung mga nakaraan, di ba, nagbigay kami ng mga paalala sa inyo patungkol sa, syempre, kinakailangan ng mga kalinisan. Hindi ba baka kaya nakakalimutan na natin? Masyado na tayong focus sa mga issue ng flood control. Sinisisi lang natin halos sa mga issue ng flood control. Hindi natin alam, tayo din pala may pananagutan. Bakit natin nararanasan yung mga pagbaha, hindi ba? Kaya naman, nagpaalala tayo na kinakailangan magsimula sa ating mga sarili ang disiplina. Hindi ba kaya naman mga kaakibat, sa pagbabalik ko po, ibabahagi ko na sa inyo ang ating bagyo safety tips. Oras po natin, it's 1:11 in the afternoon.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Time check, it's 1:14 in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Friday afternoon at ako po muli ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ayan mga kaakibat, kagaya kanina ng sinabi ko, ang ating tatalakayin ay patungkol sa mga bagyo safety tips. So kinakailangan mapaalalahanan tayo dahil syempre magwi-weekend at mayroon tayong bagyo, hindi ba? Kinakailangan po na ang bawat isa sa atin ay mapaalalahanan. Ayan, syempre, simulan na agad natin kung ano ba yung mga gagawin natin kapag halimbawa tayo ay syempre makakaranas ng bagyo. Alam naman natin ito, hindi ba? Ayan, unang-una daw kapag halimbawa wala pa yung bagyo, bago pa lamang, hindi ba? Ito daw yung mga kinakailangan natin gawin. Sabi daw, tumutok daw tayo sa mga ulat ng panahon. Alamin daw natin ang balita ukol sa panahon at anumang anunsyong pangkaligtasan. Syempre, kinakailangan talaga paulit-ulit natin sinasabi, paulit-ulit natin nire-remind ng bawat isa sa atin na kinakailangan na tumutok tayo sa mga legit agencies, news agencies, hindi ba, na magbabalita. Huwag kayong basta-basta maniniwala kagaya na sa Philippine Weather System, ha? Huwag kayong basta-basta maniniwala dyan. Most of the time, talaga naman fake news ang pinapakalat niyan. Oo, nangangati ang ilong natin, <laughs> hindi ba? Kaya huwag kayong maniniwala dyan, ha? Kaya kinakailangan po na wise kayo. And kinakailangan din na kumbaga legit agencies, mga legit pages talaga yung pinupuntahan natin. Doon tayo umaantabay. Siyempre kapag tayo umaantabay sa mga ganyan, tayo ay na-update. Ano na ba ang lagay ng panahon? At syempre, alamin din natin ang plano ng komunidad sa pagbibigay ng babala at paglikas. So, magantay din tayo ng mga advisory, hindi ba? Tuloy-tuloy naman ang mga ahensya, ang mga agency sa pagbibigay ng mga abiso kapag halimbawa po ay may bagyo. Nandiyan ang mga paalala din, hindi ba? Na maganda rin. Kasi nga, alam mo yun, hindi kasi natin alam kung kailan bubugso. Hindi ba? Kaya kinakailangan na reminded ang bawat isa. At syempre din, ha, suriin ang bahay at kumpunihin ng mga mahina o mga sira ng bahagi ng bahay natin. Ha? Kung halimbawa mo, yung bubong ninyo ay isang hangin lamang ay liliparin na, ay lagyan natin ng pabigat. Kumbaga, ayusin natin, kumpunuhin natin ng mas maaga yung mga sira na. Eh syempre, pagka bumagyo, hindi mo naman yan mapagtutuunan na ng pansin kasi ang pagtutuunan mo na ng pansin is yung makalikas kayo, dapat ligtas kayo, hindi ba? Kaya naman habang maaga po, bago pa dumating ang bagyo o anumang sakuna, lalo na ngayon, hindi ba? I think weekend ata maglalandfall, hindi ba yung bagyo? So, kinakailangan po na tayo ay handa, kumpunuhin ang mga dapat kumpunuhin, itago ang mga dapat itago, itaas ang mga dapat itaas. At syempre, kinakailangan din po na handa ang ating mga go bag, oo, na naglalaman daw po ito ng mga pangangailangan ng pamilya. Syempre, nandiyan ang gamot, nandiyan ang pagkain, yung mga instant food na madaling kainin kapag halimbawa po ay oras ng sakuna. At syempre, ilikas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar kapag halimbawa na alam mo na ang lugar po ninyo ay bahain, hindi ba? Syempre naman, magkaroon tayo ng pakialam sa ating mga alagang hayop at huwag nating hayaan na sila ay maiiwanan sa ating mga bahay-bahay tapos nakatali pa. Eh, paano kung bumaha, hindi ba? Eh, ang goal lang naman ninyo is ang magiging prioridad ninyo, iligtas yung mga bata, iligtas yung matatanda na kasama ninyo sa inyong mga bahay-bahay, hindi ba? So kung ganito, habang maaga pa lamang, inilikas nyo na yung mga alaga nating hayop, maiiwasan na sila ay masawi. Kasi nakakalungkot kapag halimbawa, nagkaroon ng mga pagbaha, ang nangyayari, ang naiiwanan, nakikitang mga patay, ay halimbawa, ay, yung mga alaga nating hayop, kagaya na lamang ng aso, ng pusa, hindi ba, na hindi na nailikas at makikita mo doon na nakatali pa. So para maiwasan po natin yan, bago pa lamang dumating o bago dumating ang sakuna o ang bagyo, hindi ba, ay ilikas na po natin ng mas maaga. At syempre, kinakailangan din po na kapag inabisuhan na ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kumbaga dito, para maiwasan natin yung pagiging stranded, hindi ba? Aba, sumunod po tayo sa mga otoridad na kapag tayo ay pinalikas na, sumunod na. Huwag nang matigas ang ulo. Minsan kasi kaya na-stranded kasi nga matigas ang ulo, pinalikas na, tapos sasabihin nagstay pa doon, eh kaya naman daw nila, hindi naman daw bahain ng lugar nila. Eh paano kung halimbawa bumugso na lamang, hindi ba? Nagkaroon ng malakas na pagragasa, ano pa magagawa natin? Eh hindi lang naman kayo ang tao, hindi lang naman kayo ang pamilya na kayang iligtas, hindi ba? Marami pa ding pamilya ang nangangailangan. So kinakailangan po na sumunod, mag-submit tayo sa kinauukulan. At syempre, paano naman kapag habang or nandun na tayo sa mismong nararanasan na natin yung bagyo? Syempre, unang-una, kinakailangan po natin tayo ay manatiling alerto, ay manatiling mahinahon, manatili sa loob ng bahay, evacuation center, halimbawa na lamang, at makinig sa pinakabagong balita. At ayan ang panahon mula sa mga maaasahang mapagkukunan ng impormasyon. So kapag po ganito, syempre, nandito na mismo yung bagyo, nararanasan na natin, hindi ba, magstay lang po tayo sa bahay. Ito yung mga oras na kumbaga nasa bahay lang tayo, hindi ka naggagala, hindi ka kung saan-saan pumupunta, hindi ba? Hindi ito yung panahon ng paggagala, stay lang tayo sa house. Nako, kasi nga medyo delikado, hindi din naman pwedeng mag-drive kasi nga delikado, malakas ang hangin, nandiyan nagliliparan mga yero, nagbabagsakan ng mga puno, iba't ibang baha sa mga daraanan natin, hindi ba? So, and syempre, kinakailangan din na kapag tayo ay alerto, magiging alerto lamang din tayo kung tayo po ay nakatutok sa mga legit agencies na magsasabi ano na nga ba ang lagay ng panahon. At syempre kapag habang nangyayari na po ang bagyo, ito pang kinakailangan natin gawin. Patayin ang mga main switch ng kuryente at syempre yung sa tubig, kinakailangan po na patayin natin kasi nga syempre hindi natin alam, maaaring bahain yung lugar natin. Eh paano kung bahain tapos nakabukas pa yung main switch ninyo, hindi ba? Hindi rin naman agad-agad na napapatay ng nagpapatay ng kuryente, hindi ba? So kinakailangan po na tayo na din yung magkusa na patayin natin yung mga main switch natin kasi para maiwasan din natin yung mga insidente na may makukuryente, hindi ba? Eh mahirap na, bahayan, may tubig yan. So kapag tayo ay nakuryente, naku po, asahan mo, natustado ka talaga na mapaglalamayan ka ng maaga. At syempre ito din, gumamit po tayo ng mga flashlight.
O emergency lamp, maging maingat sa paggamit ng kandila o gasera. Kasi syempre, kapag ganito, asahan natin na walang ilaw, may mga putol talaga, magpuputol talaga dyan. Oo, syempre, kasi nga iniiwasan natin na may mga makuryente. So kapag po ganito mga oras, kinakailangan din na ang bawat bahay po ay mayroong flashlight. Huwag lang ang flashlight ng cellphone. Kasi napakahalaga po na tayo may flashlight, malaking tulong yun. Lalo na, syempre, para maiwasan din natin ang paggamit ng mga kandila. Kasi minsan, yung binaha na nga kayo, may bagyo na nga, tapos nagkaroon pa ng sunog sa inyo. Kasi nga, nalimutan na patayin yung kandila, yung pala malapit lang sa may kortina. So, nasunog, hindi ba ending? Kaya kinakailangan po ha, na gamitin natin, mas okay po, na gamitin natin yung mga flashlight natin para iwas na din, hindi ba? Para iwas na din sa sunog o anumang maaaring insidente na mangyari. At syempre, habang nangyayari yung bagyo, abay umiwas tayo sa mga salaming bintana at pinto. Syempre, kapag ganito, malakas ang hangin, maaari na lamang itong mabasag, hindi ba? O iwasan din natin yung pagbubukas-bukas sa mga pinto natin kasi nga malakas ang hangin. And baka mamaya tumambay pa kayo sa labasan ninyo, sa may terrace ninyo, eh, malakas na nga ang hangin. Paano kung pa rin kayo paloob? Nagkaroon bigla ng mga ipo-ipo, hindi ba? So kinakailangan po na nasa loob lang talaga ng bahay. At syempre, paano ba pagkatapos naman ng bagyo? Ano ba yung kinakailangan natin gawin? Abay, syempre, maging alerto pa rin tayo at mag-ingat. Hintayin po natin ang abiso ng kinauukulan ng ligtas nang bumalik sa tahanan. Kumbaga ito, kinakailangan muna natin ng abiso bago tayo bumalik, huwag tayo magbida-bida na sabi mo babalik na ako sa bahay namin kasi baka mamaya nawala na yung ganito, nawala na yung ganito kong gamit, baka mamaya may magnakaw pa sa bahay namin, looban yung bahay namin. Eh naku po, hindi po. Even though alam naman natin na minsan talaga nagkakaroon ng insidente na syempre nakawan, hindi ba? Kasi nga malaki yung pangangailangan. Pero syempre, kapag, lalo na pagka mataas pa ang baha, hindi ba? Ay, iwasan na po natin. Iwasan natin na bumalik agad tayo sa ating mga bahay. Manatili lamang tayo sa evacuation center, lalo na kung yun pa lamang ang sinasabi sa atin ng authority. At syempre, kinakailangan din na, syempre, alam naman natin na tapos na ang mga bagyo na yan. Abay, syempre, umiwas tayo sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. Syempre, alam naman natin na after ng bagyo, asahan natin na doon natin makikita yung epekto, doon natin makikita yung mga naapektuhan, nasirang bahay, natumbang puno, natumbang mga poste ng kuryente, ay mag-ingat-ingat tayo. Kaya iwas-iwasan muna ang paglabas kapag mga ganyan. So, kumbaga, lumabas lang tayo kapag sa tingin natin ay talagang okay na, maayos na, pwede na talagang lumabas, kumbaga safe na, hindi ba? At syempre, ito din, no, huwag kayong gumala upang hindi maabala ang emergency services. Oo. Syempre, sino ba namang gagala after ng bagyo, hindi ba? So, iwas-iwasan nga natin yung mga ganan. Talagang stay lang muna tayo sa bahay, gawin mo yung mga dapat nyong gawin, maglinis, kung wala kayo sa evacuation center, tapos okay naman na sa bahay ninyo, hindi ba? Maglinis-linis kayo kasi syempre, Baka mamaya may mga nabasa dyan sa loob ng bahay ninyo, i-check ninyo, hindi ba yung mga kasangkapan, and syempre kapag nagbaha, alam mo yun, asahan mo yun, madumi, yung putek, mabaho, masangsang ang amoy, kasi nga, hindi mo alam kung saan nanggaling yung tubig na yun, halo-halo na yun, hindi ba? At syempre, ito pa po, maging maingat sa pagsasaayos ng mga nasirang bahay ng, naku po, oo, bahagi ng bahay. Kinakailangan po, syempre, na kapag kayo ay syempre mag-aayos na, alam mo naman na okay na ang lahat, abay, maging maingat tayo sa pagkukumpune ng mga aayusin natin sa mga bahay-bahay natin. Baka mamaya, hindi ka nga nasawi sa bagyo, ay masawi ka naman dahil sa inayos mo yung outlet ng kuryente. Ay dapat yan, ipinagbibigay alam natin yan sa nakakaalam talaga, hindi ba? So, isaayos mo natin ang mga dapat isaayos. At syempre, ito pa po ha, siguraduhin walang basa o nakababad na outlet sa kagamitan bago buksan ang mga linya ng kuryente. So, let's always make sure na syempre bago kayo magsaksak, bago nyo buksan ulit ang main switch is dapat nakita ninyo na walang nababad. Oo, walang nababad na saksakan, hindi ba? Kasi baka mamaya pagsaksak mo, naku po, bigla na lamang nagkaroon ng Happy New Year sa loob ng bahay ninyo. So, kumbaga talaga kinakailangan ng iba yung pag-iingat. Nag-iingat talaga ang bawat isa sa atin. At syempre ito pa po ang panghuli, itapon ang mga naipong, ayan, no, tubig sa lata, paso at gulong upang hindi pamahayan ng lamok. Siyempre kapag ganitong tag-ulan, tagbagyuhan, asahan po natin na mataas ang kaso ng dengue. Pero siyempre maiwasan din naman talaga natin ang kaso ng dengue na yan kapag halimbawa malinis ang kapaligiran natin. Kapag halimbawa itinapon natin yung mga maaaring pamahayanan ng lamok. Oo, and siyempre iwas-iwas din tayo dahil mataas din po ang kaso ng leptospirosis. Nako, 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 nako naman. Oo. At karamihan po sa mga tinatamaan ng mga ganyang sakit ng leptospirosis, ng dengue, karamihan po ay lalaki. Oo, so kinakailangan na mag-ingat po ang mga lalaki, <laughs> hindi ba? Siyempre, ganoon din sa mga kababaihan na nakakaranas din ng mga ganitong sakit. Ingat-ingat po ang bawat isa sa atin. So ito mga kaakibat ha, ito po ay paghahanda. Itong mga paalala natin ay paghahanda dahil syempre meron tayong panibagong bagyo na naman dito sa Philippine Area of Responsibility. So ingat-ingat po ang bawat isa na tayo ay mapaalalahanan, magawa natin yung mga sinabi natin. Hindi ba kasi nga mahirap na. Kumbaga talagang i-adapt mo na lang yung mga nangyayari sa ating paligid. And ito din ha, huwag na kayo masyado magpaka-stress. <laughs> Huwag na kayo masyado magpaka-stress sa mga nababasa natin online. And of course, huwag niyong hayaan na kayo ay mabiktima ng fake news. Sinasabi ko sa inyo, huwag kayong tumutok dun sa Philippine Weather System na panay fake news lamang ang mga sinasabi. Hindi ba panay fake news yan? Naku po, naku po, naku po, naku po. Sinasabi ko sa inyo, marami dyan ang nagkakaroon ng takot. Nagkakaroon sila ng takot kasi nga, ang lumalabas, marami silang mga pinapost na about sa bagyo, ganito, ganyan. Eh, wala naman sinasabi yung PAGASA.
Hindi ba? So maging maingat po tayo, maging vigilant po tayo sa mga pinapollow po natin na pages. And of course, ayan, happy watching po. Ayan, watching daw po si Sir Mel. Oo, sabi niya, watching live from Ternate MPS. Magandang magandang hapon po. Ayan. And of course, sa mga nakatutok po sa amin, magandang hapon. At sa mga nagdaraos po ng kaarawan, happy, happy birthday. And of course, happy birthday kay Ayla Bueno. Ayan, Ayla Marie Bueno ng Paque Laguna. Happy birthday. And of course, happy watching kay R.A. Sibag and Roderick Palatino. Magandang magandang hapon po sa inyo lahat mga kaakibat. O, paano ba yan? Happy Friday at magpapaalam na ako sa inyo, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat na always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po dahil susunod na ang programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's 1:28 in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari. Kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa DZJV.